Hello guys, good morning. Pitas tayo ng mushroom. Bali, ngayon lang uli nagkaroon ng ano, ng bunga. Kasi napatinding init yung dinaanan dito nung nakakaraan. Kaya ito lang muna. Kasalukuyang re-recover sila guys sa init. Ngayon medyo bumubuga na guys kasi malamig na yung panahon. Maulan. Hindi na sila bugbog sa init, kaya ayan, kahit papaano mayroon ng mga maliliit. Marami na naman. Baka hanggang ano, Friday. Ayan. Nung nag-init kasi guys, wala. Hirap talaga. Walang mapitas. Nag-stop sila lahat. Pati yung bago ayaw. Kaya ito, mga sakali siya, pambaon-baon uli. Ayan na. Guys, dito lang. Ang ganda oh. Laki. Ano pa lang po na to guys? Siguro kaya naman siguro ano, mahigit kalahating kilo. Ayan. Oh. Giant. Di ba? Giant. Siya. So guys, yung mga ganyan guys, di ko pa kinukuha yan guys. Tama-tama pang bukas. <clears throat> Tayo sa kabila. Yan lang. Oh. Ito medyo maliit, pero marami ng patubo. Ayan na. Oh, di ba? Pwede ba, ano yan? Huwag muna. Okay tayo sa kabila guys. Ito yung bago. Yung mga bago na yun guys, wala pa. Palabas pa lang. Kasalukuyan. Pero ito yung isang ano pa lang. Bago rin oh. Tingnan guys oh. Laki. Guys oh.
Uy, makapit guys. Kapit siya. Ay, ano. Diba? Ito pa. Ay. Guys, oh. Maraming maliit guys. Pang ano ba, meron pang Huwebes. Pero yung mga itong bago, wala pa guys, kasalukuyan nagpuputi pa lang siya. Yan. May pailan-ilan na rin. Pero ito yung ano niya. Ayan. Kunti lang. Kasi nabenta yung ibang fruit bag. Marami na rin guys, oh. Oh, di ba? So guys, ito na napitas natin. Ayan. Sa muli guys, napitas natin. Bye bye po. Ingat.